Good morning, good morning! Sana yung maliliguan namin dagat malinis na. <laughs> Hindi na kayo maglilinis. Ayan. So ito na naman kami sa Morong.
Wala mo nang maglinis doon, sir. Wala tayong lilinisin doon.
Yeah, let's go! Tara! Woo! Ito yung unang aahonin namin. Appari Road. Ayan.
Nag-landslide dito, laging dala.
Alas 7 na pero wala pa rin si Haring Araw dito dahil natatakpan ng mga puno.
May ano, marami na namatay doon. Yung security guard, di ba? Pagising niya,
Fresh na fresh yung mga dahon.
kala niya nung nanaginip lang siya, eh, no?
Alright. Let's go!
Ano yan, natabunan na pala <laughs> siya ng madam po. Pwede hindi na tayo pumunta sa totoong Aparri.
Ha! Hiningal ako.
Thank you, sir.
Ha!
Nagbibideo.
Ayun oh. Ayun. Ganda. Sikat ng araw. Woo! Ang hirap mag-video. Kailangan unahan mo sila tapos may iiwan ka. Woo! Grabing akyatin to. Napakahaba pala. <laughs> Woo! Ayun oh. Walang katapusang ahon. Yan, mga kasama ko sa likuran, no.
Pare,
Ayan, oh.
mangawil tayo next time.
O sige. Marami akong fishing rod doon.
Ikaw yung master namin eh.
Ito yung mga kasama ko, oh. Ayan, oh. Yun.
Oo, pagka
Sana malinis yung dagat na paliliguan namin. Hindi kayo maglilinis.
dami.
Araw ng Sabado ngayon.
Yung asawa ni Ago, siya naka-duty.
So,
Bibigyan ka doon sila ng mga nakahuli.
Kuan kaya pare?
ride muna pag araw ng weekend.
Ano kayang
Doon kami nagra-ride. Weekly lang kami nagra-ride ng bike.
Oo, maganda sana kung may bangka tayo sarili.
Nandito kami ngayon sa Subic Bay.
Pero yung sinasabi nga ni ano,
Papuntang Kubo.
Mr.
Yung sikat na
Oo.
tambayan ng mga siklista ng Olongapo sa Kubo, sa parte ng Morong.
Doon tayo sa
Ayan o.
Lapisan mo, mabango yun. Napakamahal ng puno naman na yun. Oo. Ang tanong, meron ba nung puno? Makakapagtanim tayo.
Ayan, andito na kami ngayon sa Apalin Trail. Balak sana namin pumasok dito sa trail na to. Kaso madamo.
Maganda ako Si tagapagmana doon, si Banso.
Ayan, dito kami ngayon sa Morong. Ayan.
Siya na yung maaga.
May nagsushooting, oh. Ayan, oh.
Ah, yung lalaki.
Tapos meron silang props doon na ano.
Si Kuya AJ. Kuya AJ.
Ayan, dami.
Pero ngayon, pumana na, siyempre, yung anak.
Ayan, oh.
Pare, yung anak nito, nanalo ng Mr.
Props.
Ano, Gentleman.
Parang ano.
Uy, ano pa no?
Magandang lalaki yung anak mo.
Oo.
Tangkad.
Nandito yung mga sinaunang tarpaulin noon.
Nanalo ng ano, Mr. International.
Buhay na buhay pa itong ano yun, oh.
Ito. Ayan.
Yung logo natin pare, no? Sila.
It's coffee time.
Nagpa-spray nga.
Ay, nakalimutan ko na magbaon ng ganyan.
Ako rin eh.
Sticker.
Ayan pre, ayos yan. Nadagdagan.
Ito.
Oo, oh,
Kinuhang extra to isang kasama namin.
Niyaya mo, yung kapayag yan.
sir.
Bali yung magiging pelikula, yung Death March.
Ay,
Hindi pre, dinala na doon ng location manager yung pagkain namin eh.
Eh, sir, papanoorin ko yung pelikula mo, sir, ha.
sana ah.
Galingan mo yung acting, sir. Baka mamaya.
Nabigyan tayo magandang role.
Siyempre, paganda ng paganda yung nangyayari. Una, nagwalis tayo sa dagat.
Oh.
Ah.
Ngayon naman, magiging artista ka na, pre.
Artista ka na ngayon, sir.
Eh kung tagawalis ako dito, sanay na ako, di ba?
Ayan. Kinuhang talent itong kasama namin.
Okay na, sir. Oh, thank you.
Galing ko talaga mamili ng para.
Oo.
Ito yung kasama nila sa mga production, nag-scout ng mga talent.
Eh, pag need mo pa, ilan pa?
Sir, ano pangalan mo, sir? Ano pangalan niyo, sir?
Sige.
Si Sir PJ, ayan, talent scout.
Bukas. Ah, mamaya
Ako ng picture, papa-upload natin.
maganda siya sa cam, sa kuwan.
Kasi pwede rin.
Oh.
Kaya, nakakasing katawan ko.
Legit na ako talaga. Pre, panoorin natin si Edward para mate.
Ano kasing katawan mo? Pasok.
Sir, sino yung main lead?
Ano ba eksena siya? Bubugbugin siya?
Lead star?
Scott Adkins.
Prisoner siya. Kami.
Scott Adkins tsaka si
Andiyan siya, sir. Andiyan siya.
Si Shane Kosugi.
Shane Kuson.
Kosugi.
Kusugi.
Magaling, magaling sa
Ah,
Ah, si
karate.
Hapon.
Kosugi, yung sa ano, pre?
Hapon yun.
Ang galing sa ano.
Oo, si ano.
Yung kalaban ni Wolverine sa ano. Yung sa ano, sa X-Men, yung Hapon.
Ex, sa, oh, si, oh.
Yung ginawa niya sa Shane Kosugi.
Oo, Shane Kosugi. Si Scott Adkins, kilala ko yun.
Mga trending.
Magaling yun sa kickboxing eh.
Magaling si kuwan sa karate.
Si Scott.
Hindi yung hapon.
Yung Hapon.
Yun pala yung bubugbog sa'yo, Sir Edward.
Si Shane Kosugi.
Oo.
Oo.
Sa Undefeated, yun yun eh.
Sir Edward, yun pala yung bubugbog sa'yo.
Oo. Tsaka dun sa, ano ba yun? Yung, oo.
Nakakulong siya.
<laughs>
Minsan si Scott gumaganap na kontrabida rin eh.
Hindi siya acting. Totoo pala.
Hindi na ako sisipot.
Kontrabida siya dun sa Ip Man? Sa Ip Man ba yan?
Sa ano, Dispensable. Expendables kay ano, kalaban siya dun eh.
Kita mamaya pag nagkaroon ako ng signal.
Sige, sir.
Oo, kalaban din siya.
Expendables.
Oo.
Ah, magpapapayat pa ako na husto.
Yung kay ano.
Ang ganda kasi ng build ng katawan ni sir, kaya nakuha.
Para yung mukha talagang ganun.
Yung Death March, kailangan talaga yung skinny.
Oh.
Halatang di kumain ng isang buwan.
Yes, yes.
Walang tiyan. Ikaw wala kang tiyan eh.
No.
Oo.
Tapos yung ano mo parang hinang-hina ka na.
Oo.
Ay, tapos para ba yung
Bago yung tangkad niya, tawa-tawa.
Ano ba siya, sir? Sundalo?
Hindi po.
hindi, prisoner of war kami,
Prisoner.
Prisoner of War.
sir. Eh.
Prisoner.
Para yung napanood mo yung kay...
Rambo.
Oh, yung ganun.
Ay!
Yes, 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 yes.
Nakakulong tapos payat na payat na.
Iaano kayo, ire-rescue kayo ni Scott.
Action! Put kayo, ha?
Tapos nakalublob kayo sir sa ano, no?
Malublob kayo sa tubig!
Hindi. Sa Poso Negro.
Sa Poso Negro, yun lang. Kaya naman yun.
Kasi nga, ano, bihag kayo eh.
Salita lang naman yun, pero hindi.
Totoo yun. Monday pala, may Monday pala. Totoong Poso Negro.
Galing, mapapanood lang kita sa big screen, sir.
Nakita ko lang ba, kaya ako napadaan eh.
<laughs>
Tatawagin sana kita, sir eh. Kaso lang, sabi ko, parang nagdalawa isip ko si Sir Chris ba?
Saan galing yan, Morong?
Punta kami doon sa prison.
Hindi mo ako tinawag?
Ngayon?
Oo nga.
Ay, siya pala yung dumaan kanina eh.
Natin?
Oo nga.
Yung
Pare, pinunta natin.
Hindi, nagtaka kasi ko sa bike niya, bakit meron ng ganun?
Ha?
shooting daw, sir.
Shooting po.
Oh. Ito, nakuha na. Oh.
Ito, nakuha na, sir.
Nakuha na, sir. Si Edward.
Kinuha ko ni sir. Ay!
Meron si, ito, talent scout, si Sir PJ.
Director. Bukas, sir.
Oh.
Sir, siya yung ano doon.
Prisoner of War po.
Prison.
Ay, umusok na.
Bakit? Anong ano yan?
Kagapang tayo dyan sa jungle.
Anong pelikula? Anong
Ano, action? Si Scott Adkins.
Death March, sir. Death March.
ayong dati?
Oh.
Death March.
American film ata yun, or... <sighs> Nandito na kami sa junction ng papuntang BTPI, tapos ito papuntang ano, Turtle Cove ba yun sinasabi nila. So dito kami sa dadaan sa baba. Medyo matarik dito eh sa BTPI. Oh, may sasakyan sa likod. Nauna na yung mga kasamahan. Ito na yung papuntang Turtle Cove. Buti na lang huminto yung isang kasama ko. Dahil kung hindi, diretso ako dun. Naligaw na naman ako. So, first time namin mararating to. Kaya, ayun oh, may mahiwagang bato. Shout out kay Remel Metran Channel.
Yun.
Subscribe, like, share nyo lang. The best na yon. Malaking bagay na yon.
Okay, ako naman. Shout out din kay Medex Adventure. Please, please like, follow, and share. Medex Adventure.
Yun. Thank you, thank you. Alright. So, first time na makakarating dito. Bagong explore na naman. Tingnan natin kung anong meron dito. Tara, let's go.
May third. Kasya yung isang basong tubig sa mata.
Ayan, nandito pa rin kami sa location site nung ano, nagsushooting. So, ito naman yung ibang area nila na pagsushootingan. Ito, tabing dagat.
Picturean lang natin, baka hindi naman tayo makalapit dyan.
Titignan namin yung ginawa nilang ano, yung parang camp ng mga ano, sundalo.
Pagkukulungan na sa Jack.
Kasi ang story pala, medyo nag-back to the old ano tayo, old fashion, yung mga panahon pa ng mga Hapon. Kaya ganito rin ginawa nila. Ayan, may barbed wire, tapos yung kubo.
Maganda dito pre. Hindi na patatanggal ng ano.
Ayan oh, meron siyang, anong tawag sa ganun pare, oh, yung pag ganun.
Sana, kung hindi sisirain. Kung hindi susunugin.
Yun oh, yung may tawag.
Ano ba to? Igloo? Igloo tent?
Hindi dun sa ano, di ba ang dami?
Oh, concept.
Dun sa Aparri.
Concept.
Yung tinutulugan nyo noon sa tourism noon.
Kasi karamihan bro, yung ganyan kampo, sinusunog, di ba?
Concept. Oh, baka pasabugin nila yan eh.
Pinapasabog.
Ayan oh, ayan.
Hindi daw.
Ganda oh.
Picture tayo pre doon, oh, sa may gate doon, sa may gate.
Oo.
Oh.
Doon yung gate.
Dito tayo. Wala si Edward.
Ganda oh.
Yung mismong artista, wala.
Andun nakita. Ito yung gagamitin nila. Yan. Shooting area.
Dito natin makikita yung tropa bukas na binubugbog, nakakulong.
Oh, di ba? Ha.
No, baka
Pwede pumasok diyan. Ano, ayun oh, yun yung gagawin nilang ano, yung bantay na ini-snipe nila.
kala mo totoong kampo ng ano, no?
Ito yung pagsusutingan, no?
Kampo ng Hapon. Ayan. Nandun lagi yung bantay sa taas na yon. Ayan. Pwede pumasok? Hindi. Oh. Galing ng pagkakagawa. Ah, ganyan lang pala, no?
Picture tayo pati.
Coco lumber.
At na, picture tayo.
Ginamitan tapos may barbed wire na ganyan.
Pre, yun.
Hinahanap na tayo.
May kayak, oh.
Pwede dito, oh, magpakasulok ka lang dun, oh.
Oo, oh, dito lang.
Ayaw mo pa istorbo, no? Dito.
Dito lang kaya tayo maligo, pre.
Oo nga, dito, nandito na tayo.
Ay, oh. May nagpi-fishing, oh. May nagpi-fishing, oh.
Ayun, doon tayo maligo sa nagpi-fishing.
Dana, magagalit yun.
Ang galit niyan.
Ganyan-ganyan mo pa yung tubig, no?
Bulabog.
Ganyan-ganyan, ganyan.
<laughs> Nananadya ba kayo nagtitip?
Pre, kunan mo ako doon.
Oras kaya kayo bukas, sir? No? Puntahan kaya natin si sir bukas. Kaso hindi, baka di tayo makalapit.
Oo, oh, sige. Hindi, pakilala tayo.
Doon.
Hindi, meron naman hangganan yung spectators eh.
Hindi. Magulo tayo habang nagsushooting.
Oh. Oh. Ito yung cove dito na discover namin.
Pre, wag ko na ipopost, pre.
Oo.
Ito yung tinatawag nilang Turtle Cove.
Sabihin ko ito yung shooting ng Edward.
Pare, walang...
Siguro ito kaya tinawag na Turtle Cove to.
Putang ina, una ka pa Nauna ka pa talaga.
Ito yung nesting grounds ng mga ano, pawikan, no? Tapos merong ano rito,
Pare, yung kausap ko, alam mo yung kausap ko.
pine tree.
Puta na, pare, si...
Ayan si Sir Edward, no? Nanguha na naman ng mga shells.
Tara, ligo na tayo, pre! Sir! Lublog na tayo!
Ay, may nahuli ata si Sir, oh. Oh.
Kala ko dun tayo.
Ayun na, ayun na.
Ayun oh, may unggoy, oh. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Bilis! Oh, bilis ng unggoy. Tumakbo, natakot sa akin.
Palabas lang siya ng isa.
Ayun, dami nila, oh.
Ah, madami.
Ano, gumagalaw yung puno, eh. Siguro kinakain niya rin yung bunga nito.
Ayun, nasa taas.
Ayun siya, oh. Bilis!
Nag-aabang lang yun ng gamit na maitatakbo.
Oo.
Ganda dito.
Sa bundok ng kahoy.
Naku po. <laughs> Ayan o, lumabas na yung mata. Ayan si Sir Edward, oh, inuumpisa na naman maglinis, oh. Mukhang yung ligo namin. Oo. Mukhang yung paliligo namin mapupunta na naman sa community service. Ayan, ligo na yung mga tropa, oh, saya, oh. Oh, para mga bata nagtatampisaw. Na-enjoy na nila yung tubig ngayon, hindi na marumi. Tsaka dito kasi meron nagmi-maintain nga pala, meron nagbabantay. Yan, nami-maintain nila yung cleanliness dito. Pang negosyo kasi. Yan.
Pre, tanggal sipon.
Mabato dito.
Pre, tanggal sipon mo dyan.
Hindi ka naman wala nakikita.
Oo.
Ako yung movie ko noon kay Juan. Tagaraw sa Tagulan. Si Jenny Roa, pare, nasiraan na ng bike, nasa Luneta. Batang bata pa si Jenny Roa.
So, ito na kami.
Ang ganda ni Jenny.
Take off na kami. Prepare. Yan.
Si Dreyfus, yung bida.
Ay, pare, ang ganda oh. Pare, tayo ka doon, pre.
Kala mo laki, no? Kala mo laki, no?
Tayo ka doon, pre.
Oo, doon tayo sa malayo.
Punta ka doon, pre, doon oh.
Para kunyari kasi.
Pare, ganti ka.
Doon sa dulo, pre.
Oh. May na-discover kaming structure.
Ang bato, eh, no?
Eh, pinasok ko pa eh.
Ah, oo nga, no.
Ayan oh.
Kasi miniature siya.
Hindi, meron, pre. Meron akong kuha malayo.
Ayun, ang galing, oh. Ayun, paa. May higante doon. Tapos pag nilayo mo, maliit lang siya na kubo. Ginawa. Tapos meron siyang kwarto na maliit.
Ako kunwari higante. Bro.
Ayun, oh. Tapos overlooking yung dagat.
Ayan yung ikukulong dyan, na
Tapos may, ayun. Ayun, Sir Edward.
Tapakan mo, pre.
wag, <laughs> sayang.
Hindi nga, tatapakan mo.
Ah,
Hindi makita yung buong higante, eh. Paalang, eh.
galing. <laughs> Ayun, ang liit.
Ano yun? Action talaga.
Ito yung gagamitin nila sa shooting. Oh. Galing. Tapos pati yung mga sako na ginamit nung unang panahon yan. Yan yung mga sako noon. Tapos meron silang tent dito.
Lang daw muna ipopost.
Ito na yung lunch namin.
Ops.
Karinderya.
Sige sir, kunin mo.
Wala na, di na nakapaghintay, sobrang nagutom.
Adobo. Yan. Yan.
Pare, hindi tayo nagdasal, pare.
Now let us pray. Lord, thank you for this grace which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen. Again.
Oh, bro.
Alright.
Soft drinks. May soft drinks kayo.
Oh, sweets.
Royal.
Kain na, kain na tayo.
Sige.
Let's eat.
San Royal bro?
Yan, oh. Gutom na gutom yung mga kasama natin nag-swimming. Whew, time check tayo, 12:24. Pauwi na kami ng Olongapo. Nandito na kami sa pocket ng Morong. Ito yung pinakamakunat na ahon bago makarating dun sa gate, dun sa Morong. Whew, ang init pa. Pero okay lang, sulit. Importante, umuusad kami kahit mabagal. Ayan oh, 5 lang. <laughs> Ayun, nagpahinga yung mga tropa.
Ay, ano lang dyan? Yung pala ko, yung malaki nila.
Mariveles. What? Whew, napakatarik dito. Oh.
Pabalik na kami, kasong tarik.
Tapos meron pa kami aahunin doon.
Yan ang bago, oh.
Oh.
Makikita mo si Sir Edward nagtutulak.
Oh, ayan si Sir Edward, nagtutulak na lang.
Oh, sobrang taas.
Hindi kinaya yung tarik.
Hindi kinayanan ni Edward yung
Oh.
Oh, lahat kami nagtutulak na.
Tutulak na lang sila. Ang tarik kasi, oh. Grabe, napakatarik.
Dali, iglap natin si
Huh. Lakad na rin ako, naglalakad na sila eh. Huh. Tanghaling tapat pa kasi. Alas 12. Pasado. Oh. Mga busog.
Ay, sabi mo, tama lang na hindi ka sumama sa amin. Ako, kung sumama ka,
<laughs> Huh, sarap.
Tapos nakita niya, oh, tangina niyan, sa Morong lang yan eh. <laughs> Ayan, nakita ko.
Sarap magbike. Buti na lang maganda yung panahon. Walang ulan. Yuhuu! Ayun oh.
First time ko nakita naglakad si Sir Edward sa ahon.
Pero, kaya nga, first time ko nakita naglakad si Sir Edward oh, sa ahon. Kasi artista na eh. Oh, ayan.
Bawal na mapagod.
Bawal mapagod yung mga artistahin natin.
Di na ako babalik ng
rito sa Mariveles, sir.
Oh.
Mariveles.
Ayoko nang bumalik dito, bro.
Sinusumpa ko na tong daan ng Mariveles.
Grabe itong Mariveles na to. Napakatarik.
Tapos kahit ensayado ka, hirap pala umakyat din dito. Sobrang tarik talaga.
Oo, sobrang tarik.
Tignan mo yung pinakamalakas, oh, nagtutulak.
Ayun, pinakamalas nagulat kami.
Pinakamalakas sa ahon. First time ko nakita naglakad yan.
Nagtulak na lang. Ayan oh.
Wala nang tiyaga, sir, eh.
Grabing kalsada yan.
Wala nang tiyaga sa ahon, artista na eh.
Oh. Buti na lang artista. Oh.
Halika na, sir.
<laughs>
Bigla sumakay.
Ayan oh, kakayanin na ni sir. Oh, ayan, kinaya na. Oh, ayan. Oh, ang galing talaga, lakas talaga.
Bigla tuloy sumakay.
Biglang sumakay si sir. Narinig lang yung artista eh. Oh. Oh, sasakyan. Ayan na. So, kailangan ko na talaga magpumedal din. Maiwan ako. Bye-bye. Ito yung inahon namin, no. Whew, grabe. Oh.
Tapos meron pa rito sa unahan. Ayan. Aahunin pa namin yan. Ayun oh.
Kaya lang bawal daw yan eh. Huwag mo nang yan sabi niya.
Ayun oh. Oh.
Galing kami dun. Doon sa Turtle Beach.
Oo.
Galing oh, mga hapon.
Ganun mo lang, pre. Ganun mo.
Yung ano niyan, yung di ba sa AOD meron ng ganun, di ba? Tower na.
Meron na.
Yun na sana yun.
Nakausap ko yung
Pag ganun
Yun na sana yun.
kuwang
yun, tawag pang ganun eh.
Yun na sana. Yun ang gusto-gusto ng ano.
Pampalasa ni William Perry.
Ah.
Yun, yun ang yun talagang
Nung namatay si William Perry, siya ang pumalit.
talaga ng
Parang nung unang panahon pa.
Oh?
Diyan, sa lugar na yan. Yung mga nicho, ang dami. Tapos sa kwento yan. Nung nalaman daw ng SBMA, nilabas daw sila lahat. Tapos sinarangan ng forest ranger. Ng bato na.
Sementeryo pala yan dati.
Ganun ba?
Ito na ako, 7-Eleven, sabi sa kanya.
Ayan, nandito na kami sa 7-Eleven. Dito sa Industrial Park. 14 gate. Ayan, pahinga muna. Refreshment muna.